Magpapalit ako ng carbon brush ng radiator fan ng Sniper 155.
Dahil umiilaw yung overheat indicator sa panel. Kasi kahapon habang pauwi ako, umilaw yung overheat indicator kasi sobrang traffic sa Commonwealth. Yun pala, hindi na gumagana yung radiator fan ko. Kagabi dalawang beses ko nilinis. Ayaw na rin gumana. Nung tiningnan ko sa loob, pudpod na yung carbon brush. Ngayon susubukan kong, ngayon ko pa lang ito gagawin. So, try ko kung kaya pa. Kasi medyo mahal din pagka bumili ako ng bagong radiator fan. Nasa 2,750 sa Yamaha. Kaya ngayon, susubukan kong palitan ng carbon brush. Baka sakaling gagana pa. Na kung tatanggalin itong LEC ng fan. Gumagamit na lang ako ng pliers kasi wala akong maliit na pantanggal dito. Sobrang liit kasi. Yan, tatanggalin ko na. Tapos, tatanggalin ko yung tatlong tornilyo dito para matanggal ko dito sa bracket ng fan. Ganun lang kadali. So, ilang beses ko na rin itong binabaklas kahit nililinis ko. Maraming beses na. Kaya madali na lang para sa akin. Ayan, tanggal na sa housing. So, pag bago pa, hindi pa nababaklas, medyo mahirap tanggalin. Kailangan mo gumamit ng flat screw para matanggal kasi may pandikit dito sa gilid. So, ito madali na lang kasi palagi ko nang binabaklas kasi pag hindi na gumagana yung fan, nililinis ko. Tapos, gumagana naman ulit. So, ngayon, hindi na nadadala sa linis kasi pudpud na yung carbon brush. Ang gagawin ko, tatry kong papalitan yung carbon brush kung kaya pa. So, ngayon, bubuksan ko na. Ito. Ito yung loob ng pan. Nilinis ko na to kagabi. So, pag binuksan nyo, dahan-dahan na kasi merong washer dito na maliit. Isa yung nakalagay dito sa loob. Dyan. Tapos, dito sa kabila, mayroong washer din dito. Ayan, may washer dito. So, nilinis ko na to kagabi. Malinis na yan. Ito, ganun din, malinis na. Niliha ko rin to para malinis. Kahapon, kagabi, madumi to dito, kulay itim. Malinis na yan. So, ngayon, ito yung carbon brush sa loob. Ayan, kung makikita nyo, pudpud na. Ayan, o. Ayan. Kita ba? Ayan, o. Pudpud. Siguro, hindi na masyadong umaabot dito. Dito kasi yung, dito yung ano ng carbon brush eh. Siguro hindi na umaabot, kaya ayaw nang umandar yung fan. Kaya kailangan palitan. Tatry ko kung paano tanggalin. Try ko tanggalin kung paano. Simulan ko dito.
Ito yung ipapalit kong carbon brush. So kailangan ko tong lihahin para kakasya sa housing. Tapos ko nalihahin kasi kanina sobrang kapal ng carbon brush na nabili ko. Wala akong makita sa mga motor shop, maraming shop na ako napuntahan. So nakabili ako dito sa Electronics, sa Deco. Nabili ko lang to ng 50 pesos, kaso medyo makapal. Ito yung original na nakakabit dito. Ayan. So ginawa ko, niliha ko kanina para pumantay dito. Ang pinagkaiba lang nila, yung wire nito nasa dulo, nasa gitna. Tapos yung original nito, nasa gilid yung wire. Ayan, ito yung wire nasa gilid. So ito, ang gagawin ko na lang dito, ganito na lang, yan. <clears throat> Yan, nakalagay sa gitna yung spring. Tapos itong ano, yung wire nakakabit dito. Kasi nakailang shop na ako, wala akong makita. Kaya ang ginawa ko, ito na lang binili ko. Medyo makapal, hindi kakasya sa housing ng carbon brush ng radiator fan. Kaya ang ginawa ko, niliha ko na lang. Ayan, para kakasya na siya dito sa housing. Yan. Yan, kasya na. Naikabit ko na yung bagong carbon brush. So, ang pangit pa nga ng pagkakahinang ko. Ayan, oh. Ang pangit ng pagkakahinang ko, pero okay na yan. Ang original na nakakabit dito na carbon brush, sa gilid yung wire. Pero wala akong mabilhan ng ganun, kaya ito na lang yung binili ko na nasa gitna yung wire. Ayan, kung makikita nyo nasa gitna.
Tapos niliha ko yan kasi medyo malaki o makapal yung carbon brush. Kinuha ko na lang yung sukat, yung dating sukat na nakalagay dito. Ayan, kaya niliha ko hanggang sa lumiit. Dalawang beses pa nga naputol. So bumili na lang ako ulit ng dalawang piraso para palitan. Ayan, ikakabit ko na, tatry ko ngayon kung gagana. Guys, naikabit ko na yung bagong carbon brush ito. Ginawa ko lang ng paraan para maikabit. Ngayon, bubuuin ko na ulit yung fan. Lagay ko yung washer dito. Ano yung kabilang washer? Oh, nawawala. Ito. May isang washer dito. Ayan, maliit. Ano ba? Ito. Ayan. Lagay ko na kagad dito. Lagay ko na rin to. Yan. Wala na isang tornilyo kasi lost thread na kahapon. Di ko na ibabalik. Bibilang ko na lang siguro sa susunod. Ngayon, ikakabit ko na rin yung washer sa kabila. Sasara ko na. Naikabit ko na, okay na to. Yan. Sana gumana. Ayun, okay na. Tatry ko mamaya kung gagana.
Ngayon, test ko na kung gagana o hindi. Ayan, gumagana. Gumagana na. Ang lakas ng fan. Guys, ayan. Lakas.